Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Post ng Star Cinema, inalmahan ng mga taga-suporta ng DonBelle. Inalmahan ngayon ng mga fans ng DonBelle ang isang post ng Star Cinema. Matapos ngang mag-post si Donny Pangilinan na mga larawan kasama nga ang kanyang new baby na isang aso na pinangalanan niyang Twinkles. Pinusuan ito ng mga netizens at kabilang na nga itong ating Belle Mariano na pumuso sa naging post ni Donny Pangilinan. Ang post na ito ni Donny ay pinost rin ng Star Cinema sa kanilang social media account na umani nga ng samot-saring reaksyon ng mga netizens. Ayon kasi dito sa post ng Star Cinema, Donny Pangilinan introduces his new baby Crinkles. He's a proud fur dad. Donny Pangilinan beamed with joy as he introduced his new dog Crinkles to the world on July 23, sharing a series of heartwarming photo on Instagram. "My new baby," Donny captioned the photos, and in the comment section, he added, "Her name is Crinkles, by the way." His mom Maricel Laxa and sister Ella and Hannah showed their love in the comment, while his on-screen partner Belle Mariano, currently in the UK for Barrio Fiesta London, also liked the photos. Even actress Kathryn Bernardo, a fellow fur parent, showed her support with a like. Klarong-klaro sa post ng Star Cinema na may gustong ipalabas o ipinahiwatig ang mga ito. Bakit nga kailangan mag-post o mag-tag ng pangalan na hindi naman kasama, ayon nga sa ilang netizens. Sa dami-daming nag-like ng mga artista sa naging post ni Donny ay pangalan pa talaga ni Kathryn Bernardo ang isinama. Kaya naman ang mga netizens o taga-suporta nga ni na Donny at Belle ay talaga namang nagbigay nga ng komento sa post na ito ng Star Cinema. Ayon nga dito sa ilang mga komento, "Super delayed post just to mention someone totally unrelated to the photo. As his confidence on someone's PO process must be crumbling. You really need to do that? Wala kayong respeto sa DonBelle, lalo na kay Belle. Nakakawalang respeto kayo." Ayon pa dito, "Takot ba kayo malugi yung movie kaya ang aga ng promo? You overhype Kat now, see how you have to create issues just to promote her movie. It's so disgusting. Sana po related na lang sa Typhoon post nyo kaysa mag-post kayo ng ganito, tas ang caption di naman related doon po sa post. Si Crinkles at Donato lang po yan kung ano na pa sinasabi nyo. Belle is a poor mom too. Needed pa ba i-hype ang iba?"
Leave Donny out of this and his family too. Alam ba nila tong caption? Ang OA nyo na rin. Star Cinema admin? Talaga ba? What are you trying to insinuate? All this for Kat's movie? We gonna watch it anyways. You don't have to create issue. Ang hilig sa mga ganito, pag na-issue, di naman marunong maglinis ng dumi. Tumulong na lang sana kayo sa nasalanta ng bagyo, may kwenta pa. Why went your anger on certain people who didn't make nor consent to the post? Someone even tagged DonBelle's family name. Star Cinema, ano po ang relation na nag-like si Kat? Pa-mention din ng ibang artista na nag-like. Ang dami po nila. Why Kat only? May Kat talaga? Pasabugin niyo mga love teams nyo. Kaloka Star Cinema. Please leave Belle alone and stop creating issues and drama for her because at the end of the day, she get bashed for no reason. Please, Star Cinema. May isang netizens pa na tinaga ang Mini Works at si Boneta. At ayon nga dito, pakisabihan po tong admin ng Star Cinema ba't lagi dinadawit pangalan ni Donny kay Kat. At narito pa nga ang ilang mga komento ng mga netizens na talaga namang naloloka sa naging post nga ng Star Cinema. Sa ngayon nga, ang post ng Star Cinema patungkol nga kay Donny ay deleted na ngayon. Marahil nga ay naparating na sa Star Cinema ang hinainga ng mga DonBelle fans sa naging insensitive na post na ito. Kayo mga kabablis, anong opinion nyo at reaksyon nyo tungkol dito sa post ng Star Cinema? I-comment na. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.